Okay po, isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. O, shoutout po sa lahat. Shoutout po sa lahat ng mga kababayan po natin at sa lahat po ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Okay, ngayon po, mga mahal na kababayan, eh, talagang marami na po ang lumabas po sa online. Marami na po ang mga kandidatong nasuportahan ng Iglesia ni Cristo na talagang nag, uh, nag-vlog na rin po sila, eh, nagpasalamat na rin po sila kung sino yung mga nasuportahan at napasyahan ng pamamahala. Kaya mga mahal na kababayan, sa mga napasyahan, abay, congratulations po. Congratulations, congratulations po sa inyo dahil kayo po ay pinagpala, dahil kayo ay napasyahan ng pamamahala. Nakita ko, napanood ko na si Bong Revilla, nag-vlog na rin eh, nagpa, nagpasalamat na sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Nagpasalamat na dahil siya daw ay nabasbasan ng pamamahala. Kaya isang palakpakan dyan. Ang mga napasyahan po ng pamamahala ata ay parang ang alam po natin. Alam na po natin eh, kasi siyempre nalaman na rin po natin, walo lang po ang napasyahan sa mga senador. Kaya palakpakan yung walo. Diba? At kaya naman mga mahal na kababayan at mga kapatid, uh, ito lang po ang i-ano po namin sa inyo dahil napasyahan po yung walo. Ang gusto ko lang po sana na sana matulungan ng mga kababayan po natin na dalhin din yung kapatid po nating Marcoleta. Yun lang po ang hinihiling po namin dahil nabasbasan po yung walo. Hinihiling po namin sa mga kababayan natin na suportahan po natin ang uh, Rodante Marcoleta dahil napakaganda po ng magagawa ng kapatid po natin. Sigurado po yan. At nako, pag nangyari po yan, eh, malaking tulong po yan sa bansa po natin. Kaya, ayan na, malapit na. Ilang tulog na lang. Diba? Halalan na. Kaya, nako, mga mahal na kababayan, nagbabala na rin ang Iglesia ni Cristo na ginagamit ang pangalan ng Iglesia ni Cristo para makahingi ng pera sa mga ano sa mga uh, politician. Nako, mag-ingat kayo, baka makasuhan kayo diyan. Oh, 'di ba? Nagbabala na rin ang ang spokesperson ng Iglesia ni Cristo. Lalo yung mga kababayan natin na ginagamit ang pangalan ng Iglesia ni Cristo para makapangilkil ng pera sa mga politiko. Hindi po, wala pong Wala pong maglalakas ng loob na Iglesia ni Cristo, totoong Iglesia ni Cristo na hihingi ng mga ganyan po kasi ipinagbabawal po yan. Ikatitiwalag po yan sa Iglesia ni Cristo. Kaya, eh, mga kababayan, alam po kapag ka, maging yung ano po, yung mga politician na alam nyo, nagpakilala ng Iglesia ni Cristo sa humihingi sa inyo, ibigay po ninyo ang pangalan sa uh, mga malapit po dyan ng Iglesia ni Cristo nang makasuhan po yan. Kasi marami na ang mga kababayan natin na ginagamit ang pangalan, gustong sirain ang pangalang Iglesia ni Cristo na sasabing nagpapabayad. Wala pong ganun sa Iglesia ni Cristo. Kaya pag may ganun po, mismo ang mga politician po ay kayo na po ang gumawa ng paraan. Alamin nyo, isumbong nyo sa pamamahala, isumbong nyo sa kinauukulan para malapatan ng tamang vitamins at minerals. Baka kasi may sakit na yan nang magamot na. Okay po, so congratulations po sa mga napagkaisahan, oh, napagkaisahan ng Iglesia ni Cristo, yung mga senador, maging yung mga uh, member of House of Representatives, no, at mga yung mga sangguniang panlalawigan hanggang sa baba. Congratulations po sa inyo, mga kababayan. Congrats po sa inyo. Eh sana, yung mga hindi po napasyahan, huwag sumama ang loob. Ganun lang naman po yan. May napapasyahan, may hindi. Tanggapin kapag napasyahan ka, ipagpasalamat mo. Kagaya nga ni Bong Revilla, nakita ko, napanood ko, nagpapasalamat na siya eh. Kasi nabasbasan po siya. Pati itong si Bato, nabasbasan din. Di ba? Si Bato. Yan. Si Bong Go, nabasbasan na rin. Kaya nagpasalamat na sila eh. Napanood na natin sa social media. So hanggang dyan lang muna ang vlog po natin at maraming maraming salamat po. Sana mga kababayan, huwag niyong kalimutan ang numero thirty-eight po. Ipag, uh, gusto ko na po talagang ihingi po sa inyo ng tulong yan. Yung kapatid po namin, pakisuportahan naman po ang kapatid na Marcoleta Rodante. Numero thirty-eight po sa balota po ninyo. Sana masuportahan po ninyo. Maraming maraming salamat. God bless po sa inyong lahat mga mahal na kababayan.